Ibabanatan lang ako. Nakita ko tong si Hambog na kalbo. Yung siklista, ano. Puta guys, nakita ko dun sa kay Attorney Claire. Dumaan lang sa ano eh, dumaan lang sa sa YouTube, dumaan. Pinanood ko. Itong hayop na kalbong hambog na to, nasa bike lane pala. Nasa bike lane ka pala, tas ikaw pa yung maangas, ikaw pa yung ano. At isa pa, ano sinasabi mong hindi sa ano, wala sa eksena pa yung nauna? Anong nauna? At sinasabi mong nayupi yung sasakyan mo dahil lang sa tapik? Tinapik ka ng ano? Tinapik, nayupi yung sasakyan mo talaga? Kung kami pinagloloko. Tinapik ka kasi nga wala ka sa linya mo. Eh, ang lalawak dyan ng kalsada sa ano, ang lalawak ng kalsada dyan sa uh, Quezon City na yan. Tapos naroon ka talaga sa bike lane. Kalokohan yun. Eh, it's ko ba may ganang mga sa ng ano? Ng baril talaga? Okay na ka. Gigigil kasi ako sa mga abusadong ganyan eh. Lagi na lang inaapi yung mga walang kapangyarihan sa ano eh. Ikaw hayop ka, naka-uniforme ka pa. Ito pa isang nakita ko dyan sa yung butas eh. Naka-uniforme ka. Kung government ano ka pa rin pala. Bakit ka pakalat-kalat? Naka-uniforme ka. Dapat mahigpit ang rules dyan sa ganyan eh. Bawal ka dapat maglalabas na naka-uniforme ka dahil nire-represent mo pa rin ang gobyerno o kung ano man kumpanya ka. Sa amin nga bawal eh. Super higpit nila sa ganyan. Bakit? Mamaya naka ano kami, naka-uniform kami. Tapos, nagmi-misbehave kami. Ganyan, hindi ano yung conduct namin. Behavior, hindi ano. Hindi ka nagpapakatao, hindi ka disente, ganyan. Kaya mahigpit sila sa ganyan. Dapat ganyan din sa, sa atin eh. Mahigpit sa anong ganyan. Puta, naka-uniforme ka pa, nakapinpin pang gano'n ng ano yun. Na nakaano ka. Tapos kasaagad. At saka kung makabato ka puki ng ina mo, parang nakabumato ka lang ng bata dyan sa kalye. Parang nakabato ka lang ng sutil na bata dyan sa kalye, no? Ang ina ka. Tapos sabihin mo, ikaw yung prenobo, kaya ka napakasa. Wala nga ano yung tao eh. Nakabike nga lang eh. Walang ano eh. Wala nga armas eh. Ikaw nga tong may ano. Nakaano ka agad. Sabi eh, ano ka? Sabi mo, ah, uh, parang dumidepensa ka, kaya ka nag-ano ng baril, naglabas ng baril. Eh wala nga ano yung tao eh. Binatukan mo. Ayop na to.
At ikaw pala talagang notorious ka, eh, no? Ikaw kalbo ka. Talagang notorious ka palang pulis. Noon-noon pa pala, na, ilang beses ka nang na, nakasuhan ka na ng administratibo, na ano ka na, na-demote ka, at na early retirement ka, nasibak ka na pala dahil ano ka talaga, notorious kang hayop ka. Kasi ang lakas ng loob mo mag-aano dyan sa kalsada. Kaya maraming patayan dyan sa ano eh. Dahil sa traffic-traffic ano na yan eh. Pero ikaw, wala ka sa hulog. Ikaw yung wala sa lugar, kaya ka tinapik. Ha? Porket ba, eto nga, sabi nga ni Attorney Claire, porket ba tinapik yung ano mo? Hindi ka muna mag-iisip na baka may mali. Hindi, hindi, ganito sabi niya. Kaya ka tinapik. Porket tinapik ka, eh, aanuhan mo na agad ng ano, ng amba ng ano, ng barel. Ganun ba yun? Sa akin naman, okay, tinapik ako. There must be something wrong. Bakit ako tinapik? Tignan ko nga, ano bang naano ko? Nasaan ba ako? Nasa lugar ba ako? Eh, putang ina, nandun ka sa bike lane na puta ka. Kotse ka eh, nandun ka sa bike lane. Ano ka? Ang lawak-lawak na kalsada sa Quezon City. Nakikita ko yung mga, ano na yan, yung mga notorious na yan sa kalsada sa ano eh. Sa EDSA may nakita ko dati. Yung bus, bus carousel, dinadaanan ng kotseng ano, mamahalin, napakabugok talaga. Mayayaman lang, may mga pera lang ang putang ina, mga bugok. Doon ako nabubwisit. Eh. Tapos sila pa yung maangas sa kalsada, sila pa yung mga ano, sila pa talaga yung mga pinapanigan dyan, kinikilingan dyan ng ano. Sila pa yung may papresko. Naalala ko na naman yung isa sa Pasig, puti ng ina nun. Yun lang, nabibwisit ako talaga sa mga abusadong animal. Tapos ito pa, ito, ito naman si Fortun kasi, kaya ako pala nahagip din yan. Sinasabi ni Attorney Claire na, etong si Fortun, balak magbigay ng ano niya, serbisyo niya doon sa siklista. Okay, maganda intention. Tingnan muna natin ano daw yung ano. Ano daw yung pinaka ano mo, purpose mo, bakit mo siya ano yun, at bakit balak mong dalhin sa Senado. Yun, pinakamalaking question na doon, yun. Paano? Pa, pa, para ano? Pagka-grandstandingin mo naman si Tulfo, puki ng ina nun, isa pa yun. Wala nang ginawa yung mga yan, kundi ano eh, mag-viral ano na lang eh. Mag-ano na lang ng mga viral, mag-imbestiga na lang ng mga viral, viral issue na yan eh. Wala nang ginawang batas eh, putagis na yan eh. Hmm. Oh, tapos, ayun ang, doon ka naka-question ngayon, Fortun. Abogado de Campanilla ka, alam na lahat mamahalin ka, di ba? Tapos ganon-ganon ka lang mag magpipresenta sa ano. Pero ayun, na, na ano ang karon, nabutasan ka doon sa gusto mo pang ipaano sa Senado. Bibigyan mo na naman ng panibagong ano, pag-aaksaya yung Senado talaga. At yung gobyerno. Pera ng gobyerno. Tantanan niyo yan.
Wala kayo sa ano, kung gusto niyo tumulong, tumulong kayo, sige. Eh ayaw ng araw ng siklista, nananahimik na nga eh, dahil gusto niya na lang ng ano eh. Busy. At ito pa pala pinaka nakakainis sa putang ina, sa lahat. Ikaw po kayo nang inakalbo. Pinagbayad mo pa ng limandaan, Diyos ko, ganun kaka, ano, kakatsipaan. Wala ka pera, ikaw may kotse, ikaw pa naningil ng ano, danyo sa gasgas, limandaan, puki ng ina ka. Bigyan pa kita isang libo, sampalin kita isang libong hayop ka eh. Ang ina ka. Naiinis ako sa mga ganyang may mga, may mga pera, may mga pangyarihan. Sila pa talaga yun ng parang ng expert dun sa ano. Kayo mas ag, mas ag, puki na ina. Mas agrabyado ka talaga. Ikaw pa naningil ng limandaan. Putragis talaga yun, nakakaputragis sa lahat eh. Tangina. At buti na lang din, kakasuhan ka nung ano, kakasuhan o kinasuhan na. Puta, ito hirap sa mga ganyan-ganyan, may mga ano eh. Ng pulis ng ano, ng Station eleven ng yung Quezon City na yan. Buti na lang din at batas trapiko para masampulan yung mga hinayupak na abusado sa kalsada na yan. Kaya dumaraming mga nagpapatayan dahil dyan eh. Sa away sa kalsada eh. Lahat kayo maangas kasi. Ayaw nyo mag magsipagpatata, magsipagpatalo. Puro kayo lahat magagaling. Puro kayo lahat maano. Kayo mga motorista dyan, mais kayo. Tignan, tignan nyo rin kung kayo ba'y tamang ano, nasa tamang lugar. Puro kayo ano eh. Masita kayo, kayo yung maangas, wala naman kayo sa lugar. E di kayo pahiya. O ngayon ano, butata ka dahil wala, si baka na. Ngayon, ayun pala, napanood ko pala to kay Katunying. Hindi ko naman ano, ayoko kasi manood ng mga ganyang ano eh. Negative eh. Nakit napanood ko kay Katunying ang putang ng kalbo. Tumitiklop, kala mo bait-baitan ng putang ina, biglang bumait. Ha? Na kesyo may sakit na raw siya, na ganyan, na bypass, na ano. Puta, wala kayong pakialam doon. Ang nakita ng tao, yung pag-aangas mo doon sa, ano, sa kalsada, nakala mo, ikaw yung ano, daig mo pa yung presidente, makapag-ano ka. Kala mo, hari kang hayop ka. Wala. Talagang ano ka na, tapos ikaw, ikaw pa yung pa, ano, paawa effect, ha? Doon kay Katunying. Tapos sabihin mo pa na yung vlogger ay maging responsable. Ha? Bakit? Bakit? Kung media ang nakakuha sa'yo, may magagawa ka? Mapagsasabihan mo ba yan na ano? Maging responsable kayo? Wala kang magagawa. Lalabas-lalabas na yan sa ano? Sa T V, sa kung saan. Mapipigilan mo yon, ha? Sige, subukan mo, bayaran mo. Marami kang pera eh. Puki ng ina ka eh. Nangingil ka ng five hundred pesos ang putang ina eh. Ayop ka. Sana hindi na dumami katulad mong hambog na kalbo ka. Peste ka sa buhay.